Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, bihira niyo po ako makitang humaharap na sa cam, kakabsat, dahil kung makikita niyo po kasi yung kulay ng skin ko ngayon ay sobrang anlaki po ng initim natin sa araw-araw po tayong nakatugon po dito sa alaga nating itik. So, for today's video, kakabsat, ay nais kong ibahagi sa inyo yung naging epekto ng pagkakainom ng lason ng ating mga alagang itik. Hindi naman po lingid sa inyo, kakabsat, ang nangyari dito sa mga alaga nating itik na binabantayan po mismo dito sa farm na po. Ayan po yung housing natin. Pero tong part na to, bukid na po ito ng kamag-anak natin. Kakabsat, hindi po ako mag-sugar coating dito sa alaga nating itik at sasabihin nating maganda pa rin sila after nilang makatikim o makainom po ng lason dun sa paligid po natin dun sa may housing. Dahil hindi naman po lingid sa inyo, kakabsat, yung pagkakainom nila at in-expose po natin dito sa ating YouTube channel. Ayan, kaya binabahagi ko po ito ulit para maipakita po sa inyo yung naging epekto dito sa ating mga alaga. Nakita nyo po ito, kakabsat, mula po nung inalagaan natin sa pagkasiho hanggang sa ngayon po na inaalagaan po natin. Nung pinalaki po natin ito pagkasiho, kakabsat, ay nakita nyo po yung ganda at pagkakapantay-pantay po ng pagkakalaki nila at the age of two months. Pero this time, kakabsat, dahil sa mga nangyari at kakulangan din po ng pastulan ay may naging epekto po dito sa alaga nating itik.
At sa vlog na ito, kakabsat, ay sasagutin ko na rin yung tanong na bakit nakakaranas tayo ng paglalagas ng balahibo sa ating mga alagang itik nasa edad na tatlong buwan hanggang apat na buwan. Bakit nga ba nalalagas ang pakpak o balahibo ng ating mga alagang itik? Isasama ko na ito, kakabsat, sa pag-uusapan natin ngayon dahil ito ang naobserbahan ko dito sa mga alaga nating itik. Sa ngayon ay apat na buwan na ang ating mga binabantayan at inaalaga ang itik. At kung susuriin po ninyo, kakabsat, ang ating video sa ngayon na inyong pinapanood ay malayong malayo sa orahan dapat ng apat na buwan. At ito ang naging side effect, kakabsat, nung pagkakatikim nila ng lason. At mild lang po ang nangyari sa iba nating mga alaga. Nanamlay sila kumain kaya bumukot at lumiit ang kanilang pangangatawan. Sabi ko nga po sa inyo, kakabsat, ay hindi po ako magsusugar coat.
dito sa alaga natin. At yan po ang pinakamasakit sa part po ng mga nag-aalaga at nag-iitikan farming dahil sabi ko nga po nag-i-invest po tayo at namumuhunan sa pag-aalaga po ng itik.
Ngunit
Ang biyaya ng Panginoon ay patuloy pa rin ipinaparanas sa atin kakabsat dahil marami pa rin naman ang mga magaganda dito sa alaga nating itik. Subalit, hindi na siya masasabing lahat ay magaganda dahil nagbago ang aura ng mga alaga nating itik nung napitikan po ng lason.
dahil
Hindi ko ibinabahagi ito kakabsat para siraan ang mismo kong alaga, kundi para makita po ninyo ang maaring maging side effect ng herbicide, pesticide o ano pa mang harmful chemical sa mga alaga nating itik. Kaya binibigay ko pong halimbawa ang aking mga alaga para makita po ninyo na ganito ang maaring maging side effect ng anumang klaseng chemical sa ating mga alaga. Dito sa ating channel ay may mga kapwa tayong nag-aalaga ng itik na nanunood din at may mga karanasan din sa pag-aalaga ng itik. Kaya alam po ninyo kung ano yung binibitawan kong salita at sinasabi ko sa vlog na ito. At maaari din po na ganito rin po yung karanasan ng iba nating kapwa nag-aalaga na marahil ay nanonood din sa vlog natin. At ang isang side effect ng harmful chemicals dito sa mga alaga nating itik ay kung pupunain po ninyo ang balahibo ng ating mga alagang itik ay hindi siya makintab at buhaghag ang aura ng balahibo ng ating mga alaga. Yan po ay dahil sa harmful chemical at na naging sanhi ng pananamlay nila kumain. At dito na papasok yung maglalagas ang balahibo ng ating mga alagang itik sa pakpak dahil nanunuyot ito gawa po ng harmful chemical na kanilang nainom. At kadalasan, ayon sa aking obserbasyon sa pag-aalaga ng itik, ang pagpuputol ng pakpak ng balahibo ng ating mga alagang itik ay kapag kinukulang yung pastulan nating may tubig during the age of three months to four months para makuha nila yung sustansya galing sa kuhol na siyang magbibigay ng ganda at sigla dun sa kanilang mga balahibo.
At sa edad na three months to four months old, ito ang normal na makikita nating balahibong naglalagas sa ating mga alagang itik. Ang pinulot kong balahibo, kakabsat.
Itong klaseng balahibo ang nagbibigay sa atin ng sinyalis ng ating mga alagang itik ay andun na yung preparation niya para mag-produce ng eggs sa edad na five months to six months. Ngunit kung ang nalalagas sa ating mga alagang itik ay tulad nitong pinulot ko na ito yung pinakapakpak na patubo na dun sa mga alaga nating itik, ay mayroon po tayong nasagap na chemical na nainom o mga kakulangan po sa pastulang may tubig at kakulangan sa pagkain ng kuhol o any malalansang pagkain para sa alaga nating itik. Kaya sa ganitong senaryo kakabsat ay umuulit ang pagtubo ng pakpak ng ating mga alagang itik once na ito ay naglagas at tumatagal yung pag-finish nila sa kanilang balahibo para makuha nila yung tamang ganda ng balahibo at pangangatawan ng ating mga alaga. Isinama ko na po ito sa pag-share sa vlog na ito dahil kung mapupuna po ninyo yung karanasan natin dito sa alaga nating itik ay nagkaroon po ng chemical harmful na nainom po ang ating mga alaga at isa rin yun sa dahilan kung bakit uh, nalalagas yung pinakaunang pakpak ng ating mga alagang itik at magpapalit ito. Ito ay napuputol tsaka ito tutubo ulit. Ang pinaka-healthy na paglalagas ng balahibo ng ating mga alaga ay yung unang pinakita ko na manipis lamang kakabsat. Yun po yung pinaka-normal na paglalagas ng balahibo ng itik sa edad na three months to four months. At kung mapupuna nyo po dito sa video natin ay pumayat at pumangit ang balahibo ng ating mga alaga gawa ng kanilang naranasan na dulot ng inggit ng kapwa na nakapaligid po sa atin. At yan lang po ang maibabahagi ko sa vlog na ito kakabsat. Salamat muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay sa mga videos ko. Ganon din po hinihiling ko sa inyo na i-like, share, and subscribe kung bago pa lamang po sila dito sa ating YouTube channel. Bye!